And everyone that hath forsaken houses, or brethren, or sister, or father, or mother, or wife, or children, or lands for my name's sake, shall receive a hundredfold and shall inherit everlasting life. Oh, klaro kay 100 dapat everlasting life. Lami away. Awak asawa gyud ka. Asawa gyud ka.
Lahi ang imong interpretasyon na imong drive. Sunod pangutana. Panahon ni pangutana. Karon ingon ka nga si Jesus Christ uyon gyud sa sobra usa mga asawa. Sumala sa Mateo 19:4-6 nga ang lalaki ug babae gi kasal o minyoon ang duha nimong usa. Akseptado ka na?
Ang duha nahimong usa. Dili man na literal, igsoon.
Dili ba akseptado?
Ay, di ra ha. Di ko mo saksip kay kung mahimo kag usa, ang duha mahimong usa, unya mo gamit kay sa imong asawa, wala ra kag nigamit sa imong kaugalingon kay usa ra man mo. Ah, dili lagi na literal, dili na literal. Nga ang buot ipasabot ni ana kay kung tinuod niya, igsoon, si Abraham nakasala, tuloy asawa. Si Moses duhay asawa, nakasala. Si Solomon 700 ang asawa. Mag-asawa lagi kag duha, kasala jud ka, di ka mag-asawa duha.
Karang tugon na imong tubag. Ari ta sa bagong tugon kay panahon ni Jesus Christ. Ang Mateo 19:4-6, ang lalaki ug babae, kay ang isig ka lalaki o isig babae, supak mo na sa Quran o sa Biblia. Matubang San Pablo, ang mga isig ka lalaki, isig ka babae, di makasulod sa sa langit. Lalaki ug babae yun. Opposite sex man eh. Kay gibuhat sa Dios, lalaki ug babae, Marcos 10:4-6. Dire ko premise sa Mateo 19:4-6 nga kining duha, lalaki ug babae, inig sacrament of matrimony sa Roman Catholic Church o sa inyo unsa na inyo diya kaminyoon, mahimong usa ang babae ug lalaki. Mudawat ka na o namakak si Kristo ni pag-istorya o nagsulti sinuod? Tubag.
Suga po ng kontra eh. <clears throat> Tubag. Mahimo mag-usa. Ang topikon diri usa naman. Dili man sa pag-asawa. Ha? Di mahimo pag-asawa, basahan lagi na ang pagpangasawa sobra sa usa. Nakasala kay naa sa Biblia nga maskin si Kristo nag-ingon si Kristo nga mahimo sa gatos imong asawa. Nya gawas pa ingon si Kristo, wala ako ning anhi sa pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Usa ka tuldok, usa ka kudlit, dili nako paggalakturan, mawala man ang langit ug ang yuta, ang balaod sa Dios ug ang mga propeta, dili nako gub-on. Ingon man si Kristo, unya si Kristo, kung sunod gid ka ni Kristo, di ulitaw ka, di ka mag-asawa, daghan ra ba kayong gwapa sa boulevard? Ah.
Sirach 36:22 lang. Wala laing kalipay sa mata sa lalaki, mutanak gwapang babae. Mudawat ka na di.
Gwapa, gwapang babae. Ayaw lang ang pangit, basta gwapa. Ganahan jud ko.
Naam sa Biblia, walay laing kalipay sa mata sa lalaki mutanaw og gwapang babae. Kay dili ka malipay, bayo tingali.
Siyempre, gwapa, malipay jud ka. Basta di lang bungi.
Ari sa sentro nga wa mo masagga video nakatawa nga niyo. Sa Mateo 19:4-6, ningon diri nga ang the beginning made them male and female. Unya mahitungod sa kaminyoon ba? O kining duha, kining silang duha mahimong usa. Ang pangutana nako, gitudlo man ni ang lalaki babae sa sakramento patrimony mausa. Bravo tini di.
Wala lagi ko'y supak ana, igsoon, kay dili man na literal. Dili man gud na literal. Kung mahimo gud yung literal nimo mausara din ha. Nausa naman in taon ko nausa. Ang buot pasabot ana, igsuon, nga kung naay pagsinabtanay mo, manahalay mo usa, dili na literal, igsuon, nga mga sawa kag sobra sa usa sala. Wala man gyud ka, na man kay mabasa. Nga si Abraham nakasala di si Abraham. Si Jesus nakasala di ay. Si Jesus ra ba mohatag usa gatos ka buok asawa? Di ko ka ay, si Jesu Kristo biyaan nimo ang makasawa kag sa gatos.
Nya kanang imong usa ka gatos gisgutan nimo na, nagisgot ang babae dia. Kanang word babae ko nga 100 nga pilo-pilo na nga ihatag babae di. Litra pa litra ba?
Pag ingong ganit wife, igsoon, babae gyud na, wala di wife nga lalaki. Nga ingo ang tumoy.
Oh, sige.
Mahilig jud kag tumoy. Di gud mo intero tumoy ra gyud. Ang lami ini tibuok entero, dili tumoy. Dari, igsoon. Okay? Ingon na, ang everyone that hath forsaken houses or brethren or sister or father or mother or wife, asawa, or children or lands of my name's sake shall receive a hundredfold and shall inherit everlasting life. Mahimo man to kasawa ka, mahimo mag usa katos ka pilo.
Imo na nasulat ba sa 100 wives nga nakabutang? Ito basahon. Nga nakabutang man na diya. Wa man na diya ang ganti gihatag sino pilo-pilo o pila ka 100 pang kahigayon. Ang ganti na dili nang asawa babae. Solo pangutana. Asa mabasa sa Holy Book of Islam with due respect sa Quran nga sobra sa usa ang pangasawon mato ba sa Allah? Gikan ni Allah ang asawa pila sa uno upat mo to sa miyagi karon pila na kabuok?
Di premise, kuan man. Alagi, usa. Nya asa mabasa sa Quran? Litra po litra, ningos ala usa punak daghan.
Quran chapter 4 verse 3. Marry women of your choice. Two, three, or four. But if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. Naa man, igsoon. Mag-asawa kag duha. Kuan pa ngani sa duha. Wala nag-ingon ang Allah, "Marry one." Ingon ang Allah, "Marry women two." Nagsugod og duha, igsoon. Tulo, upat. Nya naa man sa Quran. Kanus-a man ka mangasawa ka duha? Ay na, sayo po nila.
Kinsa may gipasabot sa Muslim na? Ang membro ra ninyo o apil ang Roman Catholic Church member?
Igsoon, ang kining pulong ni Allah para na sa tanang mga tao. Kay ang pulong nga naa sa Quran dili man lang para sa mga Muslim, para man sa tanang tao. So kung mag-asawa ka og usa, nara na nimo. Pero kung mangasawa og duha, tulo, upat, wala may sala, igsoon, kay si Abraham wala may kasalanan, tulo may asawa.
Nya, asa mabasa sa kining sa Quran nga para apil ang mga dili Muslim ang pulong niya? May tungod sa kining dubling asawa. Sobra usa.
Utrohon nako, ang Quran dili lang para sa mga Muslim, para sa tanang tao. Ya ayuhan nas. Oh, Quran Suratul Hujurat verse 48. Nag-ingon ang Allah, "O katawhan, gihimo mo gikan sa usa ka parisan, babae o lalaki." Naa man o katawhan, apil ka didto, tao man ka. O katawhan, di ka tao.
Patay mo gamitong rason ba? Daghan ang asawa niyo.
Ako na Oh, 5 minutes, 5 minutes na Nabay, gabang siya ba?
Dili, mabausi.
Salamat kay Abdurrahman Ramas. Oh.
Musira ko gamay ani ha. Giingon din na, nangutana ko usa ka dalaga nga Islam.